Ano bang tiyak na gagawin sa lupang ito na kasalukuyan natin tinutuntungan kasama yung Apalit, ha?
Oh, natural.
Oh, kasama yung Brazil.
Oo.
Oh, di ba? Lalo pa at merong mangangaral na mapakiapid sa kapwa lalaki. Anong gagawin sa lupang ito kasama yung lahat ng yon?
May pinariringgan na naman kayo.
Unahan natin, wala tayong binabanggit na si Mr. Eli Soriano yon.
Eh, pakinggan natin, ito sinasabi ng Biblia, ikalawang Pedro 3:7 at 10. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa, sa pamamagitan ng gayon ding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghukom at ng paglipol sa mga taong masama. Datapuwa't darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. O ito ang sinasabi ng Biblia eh. Ang lupa at ang gawang nasa lupa, oh, masusunog. Pati yung mga bahagi ng kalangitan, masusunog. Ito yung sinasabi ng Biblia. Tama yung ating sinasabi, tama yung aral na ating tinitindigan na sa pagbaba ng Panginoong Kristo, talagang masusunog itong lupa at lahat ng hindi maliligtas. Yan ang sinasabi ng Biblia, darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw.
Kaya yung pagdating ng Panginoon Kristo, halimbawa, araw ngayon, para masundan tayo ng mga sumusubaybay sa atin. Ngayon halimbawa ang aktwal na araw ng paghukom. Sa mismong araw na ito, mapupugnaw ang lupang ito at lahat ng natatanaw sa kalangitan at on the spot, magbibilang ng 1,000 years, kapatid Ramil.
Sa makatid, sa pagbaba ni Kristo, may pagsunog sa lupa at sa langit at lahat ng tao masama at yung mga maliligtas na patay, mabubuhay, at yung maliligtas na daratnang buhay, sama-sama sila na sasalubong sa Panginoong Kristo sa alapaap. Yan ang pangyayari. At mula diyan, kung tawagin yan, unang pagkabuhay na maguli, bibilang ng 1,000 taon.
At pagkaraan ng 1,000 taon na yon, may magaganap pa rin, kapatid na Ramil. Pero unahin muna natin, ano ba ang paninindigan? Oh? Paninindigan ni Mr. Soriano tungkol yun sa 1,000 years na paghahari ng ating Panginoong Kristo sa kanyang ikalawang pagparito.
Oh, mula doon sa pagbaba ng Panginoong Kristo. Pakinggan natin si Mr. Soriano.
Kaya pag nandiyan na siya, binuhay na yung mga patay na maliligtas, doon po mag-uumpisa yung 1,000 taon nilang paghahari. Ngayon, maaaring itanong, sino paghaharian? Marami pong taong dadatnan si Kristo eh. Mga hindi pa nakarinig ng Biblia, kagaya doon sa mga bansang bawal ang Biblia. Yung mga Hindu, wala pa pong malay kay Kristo yon. Yung mga Shintoista, merong mga tinatawag na Budista, walang malay sa Biblia, yung kailangan pong makaalam yon. Kaya yun pong mga yon ay paghaharian pa ng 1,000 taon.
Ang napansin ko lang dito, kapatid na Ramil, ay may bahagi na tama naman si Mr. Eli sa unahang bahagi. Sapagkat ang sabi niya,
Kaya pag nandiyan na siya, binuhay na yung mga patay na maliligtas, doon po mag-uumpisa yung 1,000 taon nilang paghahari.
Medyo tumama.
Tumama siya.
Tumama naman si Mr. Soriano.
Kasi <laughs> batiin natin, ano?
Congratulations, Mr. Soriano. Oo, kasi kahit paano, kahit paano, tumama.
For the very first time in her life, in his life. O, tumama siya. Pero doon sa sumunod na bahagi ng kanyang sinabi,
Ito na, condolence na. Ito, ano ba sabi niya? Ano
sabi niya ito,
Ngayon, maaaring itanong, sino paghaharian? Marami pong taong dadatnan si Kristo eh. Mga hindi pa nakarinig ng Biblia, kagaya doon sa mga bansang bawal ang Biblia.
Sa makatid, para sa kanya, kapatid na Ramil, tama naman eh. May daratnan ng Panginoon Kristo na mga taong hindi po dinatnan ng pangangaral ng Biblia.
Biblia.
At sino raw ang halimbawa ng mga taong yon?
Ang sabi niya,
Yung mga Hindu, wala pa pong malay kay Kristo yon. Yung mga Shintoista, merong mga tinatawag na Budista, walang malay sa Biblia, yung kailangan pong makaalam yon. Kaya yun pong mga yon ay paghaharian pa ng 1,000 taon.
Sa makatuwid, para kay Soriano, may daratnan ang Panginoon Kristo, pagbabalik niya, ng mga taong hindi raw nakaalam ng Biblia, kailangan daw silang makaalam. Ito, Yung mga hindi raw nakaalam ng Biblia, kailangan daw makaalam.
Parang ang dating, kapatid na Michael, para palang ano to, one more chance, parang ano, another chance, no? Binigyan sila ng iba pang pagkakataon. Itong mga Hindong ito, atong mga Budista na ito, mga Shintoist, Shinto, ano tawag niya rito? Shintoist.
Oho.
O, ang nakapagtataka, tapos,
Pagka sinabing kailangan makaalam, pangangaralan ba o hindi pangangaralan?
Pangangaralan, Mr. Soriano, tanong ko pala sa iyo, eh, kung pangangaralan, kung kailangan, sabi mo, kailangan makaalam sila, sino magtuturo sa kanila? Yung bang magtuturo sa kanila ay mga taong maliligtas o mga taong mapapahamak? Sapagkat kung yung mga ngaral sa kanila, ay mga taong maliligtas, ibig sabihin, kapatid na Michael, eh, hindi ito makakasama sa umakyat doon sa langit. Dahil sa naiwan pa sa loob.
Naiwan eh.
Naiwan.
Mangangaral pa eh.
Oh, eh, hindi kayo magrereklamo naman to, kapatid na Michael, mga tagapangaral pa ba? Kayo nauna-una kayo dyan, eh, kami dito, naiwan pa, magtatrabaho pa kami. Hindi ba ganun ang sitwasyon, no, kapatid na Michael?
Eh, unfair naman yon.
Oh, tapos, ang isa pang problema dyan, eh kung yung mga ngaral maiwan dito sa lupa, Mr. Soriano, eh ikaw ngayon, kasama ka ba doon sa mga ngaral na yon, sa mga Budista na yon? Di ba, kapatid na Michael?
Eh, mabigat na tanong niya, kapatid na Ramil.
No.
At saka may tatanong ka, eh, kanino niya na ano yun?
So, oh, teka, teka, meron pa akong tanong ha. Wag mo munang patayin ang telebisyon. May tanong.
Lalo si Daniel Razon, lagi na nakabantay sa programa natin.
Oo, oh, oh, silang dalawa, yung magtiyuhin. Ang tanong ko, eh, ito pala tanong ha. Kay Mr. Soriano pala, kanino mo natutunan yan? Ikaw ba original nung turo na yan na within 1,000 years, pangangaralan pa itong mga tao na hindi napangaralan ng Biblia?
1,000 years.
Ang tanong ko lang, magsabi ka lang ng totoo, original ba na ikaw ang pinagmulan ng doktrina ito?
I-rephrase ko yung tanong, kapatid na Ramil.
Paano?
Ingkong, kanino mo kinopya?
Nako.
Oh, <laughs> naku yan na. Kanino mo kinopya ang aral na yan? Na sa pagbabalik ng Panginoon Kristo within 1,000 years, yung mga hindi nakaalam ng Biblia ay pangangaralan pa para makaalam ng Biblia.
Sigurado, mas maganda na dapat talaga niya sagutin niya kasi doktrina ito, hindi ito maliit na bagay.
Abangan natin yung sagot niya.
Maganda itong tinatalakay natin, kapatid na Michael. At saka, ito pa, after 1,000 years, halimbawa, naturuan na yung sinasabi niyang mga Shintoist, mga Buddhist, o mga ano pang relihiyon, mga Brahmins. Pagkatapos na sila napangaralan, oo.
Granting na maliligtas sapagkat na pangaralan.
Eh, ang tanong, ano ba sila? Saan sila titira? Sa lupa ba o aakyat sa langit? At kung sila aakyat sa langit, paano sila? Babalik ba si Kristo uli? Ibig sabihin, may pangalawang salvation pala, kapatid na Michael, na ang unang, parang ano eh, first phase eh, nakaligtasan yung pagbaba ni Kristo. Second phase, yun namang after 1,000 years.
Kasi para sa kaalaman ng lahat, ang unang pagparito ng Panginoon Kristo, yung pagkakasugo sa kanya nang siya'y ipanganak ng kanyang inang si Maria.
Tama.
Yung kanyang ikalawang pagparito, ito tanong, kapatid na Ramil, ano bang magaganap batay sa Biblia doon sa ikalawang pagparito ng Panginoon Kristo na yun na nga, doon magsisimula yung 1,000 years?
Sa Biblia. So, ito po, pakinggan natin. Ito Biblia, hindi po ito kuro-kuro. 9:28 ng Hebreo dito po sa Lamsa Translation. So Christ was once offered to bear the sins of many, so that at His second coming, He shall appear without our sins for the salvation of those who look for Him. Napansin niyo, mga kaibigan, mga kababayan, sa second coming of Christ, hindi yun nga yung pagbaba niya. Yung binabanggit doon sa Tesalonica 4:16 at 17. Second coming yun. Ano ang mangyayari? Ibibigay na yung salvation, yung kaligtasan sa mga naghihintay sa ating Panginoong Jesucristo.
Kaya ibang-iba yung ipinahahayag nitong grupo ng Ang Dating Daan sa pangunguna mismo ni Mr. Eliseo.
Ang gulo eh, kasi hindi ko maintindihan. Ang hirap intindihan. Sabagay, antay pa naman natin yung sagot niya. Within 1,000 years, pangangaralan yung Buddhist, pangangaralan pa yung ano, yung mga Sabihin na natin, Hindu, kung ano ba ang reliyon. Pagkatapos, pagdating yan, yun bang mga naniwala sa second batch ng pangangaral?
Oo.
Oh, kasi second batch ng pangangaral ng Kristiyan.
Halimbawa, siya ang mangangaral na sabihin natin, doon sa second batch na yun, may nangangaral na dukhang pantas na lalaki.
Oh. <laughs> Sabihin na natin, oh. Tapos sabihin na natin na nagbago yung mga tao yun, naniwala sa Biblia.
Oo,
O ano saan sila lalagay? At yun namang hindi naniwala. Ha? Yun namang hindi naniwala. Eh, saan naman ilalagay yun?
At saka siguro, may kwarto na bukod yung dukhang pantas na lalaki na yun.
Ay,
Tapos magugulat yung mga nangangaral, bakit naroon sa kabilang kwarto? Eh, nasa impyerno rin tayo. <laughs> Di ba may mangyayari nun?
<laughs> ay, ang hirap talaga. Mahirap talaga pagka nagturo ng ibang doktrina. Ano ba? Ito si Mr. Soriano, pag mahilig mangopya. Hindi na natin sasabihin mo na kung kanino niya kinopya yan. No?
Wag na, wag na. Hindi, nasabi natin nakaraan sa mga nagpapakilalang saksi ni Jehovah.
Wag na. Oh, wag mo na. Meron pang iba. Antayin na natin, no? Mahilig mangopya, yung mali pa ang kinokopya.
At saka pagka binitiwan niya, parang sa yung original.
Oh, yan na nga. Eh, ganun talaga. Yung mahilig sa ano, yung mahilig sa pandaraya, mga bluffer kung tawagin ng iba. Akala mo sila original. Kung magsalita, akala mo totoo. Kaya na madaming nadadaya, eh, kapatid na Michael. Eh. Tsaka isa pa, ang sabi ng Biblia, yung hindi maliligtas gaya ng buhangin sa dagat. Kung may second phase pa, no, ng pangangaral, eh, siyempre naman kapatid na Michael, kung may isip ka ba, oh, eh, kung siyempre magbaba, kung sabi, eh, kung bibigyan ka ng pangalawang pagkakataon, di ka ba mag-ano na?
Gaano karami yun?
Sabi, yung iba, alam mo na, nasa langit na yung iba, tapos eh, ito pala tama, dito na lang tayo lahat. Oh, di ba? Susunod na lang tayo rito sa sinasabi ng Biblia. Di ba napakalaking gulo ng pagka o kontra sa Biblia? Ang sabi ng Biblia, yung hindi maliligtas, gaya ng buhangin sa dagat.
Eh kung babalikan nga natin sabi ni Ingkong,
Yung mga Shintoista, merong mga tinatawag na Budista, walang malay sa Biblia yung kailangan pong makaalam yun, kailangan pong makaalam yun.
puntahan natin yung pahayag ni Apostol Pablo, kapatid na Ramil. Ano ang sinasalungat ng doktrinang ito ni Mr. Soriano na batay na nakasalungat na sa turo ng Biblia na sa pagbabalik ng Panginoon Kristo, yung mga hindi nagsikilala, eh kailangan pang makaalam ng aral ng Biblia.
Isa pa ito sa sinasabi ng Bibliang sasalungatin ng doktrinang yun ni Mr. Eliseo Soriano na alam naman natin, gaya na sinasabi ko, eh, mga ano yan, mga kinopya, doktrina. Pakinggan natin, 1:8 hanggang 10, na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan, pagkaparirito siya upang luwalhatiin sa kanyang mga banal at upang siya'y maging kahanga-hanga sa lahat ng mga nagsisampalataya sa araw na yaon, sapagkat ang aming patotoo sa inyo ay pinaniwalaan. Napansin ninyo, mga kaibigan, maghihiganti ang ating Panginoon Diyos sa mga hindi kumikilala sa Kanya, hindi tumalima sa Ebanghelyo o sa banal na kasulatan. Kailan yun? Ang sabi ng Biblia sa talatang 10, pagparirito siya ang Panginoong Kristo upang luwalhatiin sa Kanyang mga banal.
At binanggit din sa talatang 9, kapatid na Ramil, tatanggap niya sila ng kaparusahang walang hanggan.
Oh, yan nga yung sinasabi ng ibang talata ng Biblia na dagat-dagatang apoy, parusa na walang hanggan. At mga kaibigan, huwag kayong maniwala doon sa aral ni Mr. Soriano at saka ng ibang relihiyon na pinagmula ng doktrina niya na meron pang second phase of salvation, meron pang second batch ng pangangaral. Huwag, walang ganon. Ngayon na tayo ay naturuan, buhay pa, at pagbaba ng Panginoong Kristo, yan na yun. Araw ng kaligtasan sa mga maliligtas, araw ng kaparusahan sa mga hindi naniwala at hindi sumunod sa Ebanghelyo.